Tara guys, punta muna tayong kalsada. Hanap tayong pang gulay. Para mamaya pag-practice natin, mataas ang talon ng ating mga participant sa stuntman. Sa stuntman na ating gagawin. Stuntman training. Dito lang sa ating dojo. Mga matatanda yan, mga guranggis. Let's go. Tara guys.
Oo, ito, teka muna.
Yun yung sukat. Pag ano,
Dito na tayo guys sa kalsada. Zapote. Papuntang ano tayo, Zapote Palengke. Ayan, mga sidewalk vendor yan nasa labas. Maghanap tayo ng mga saluyot. Tatawid tayo guys. Paano na itong jeep na to? Banggain pa ako. Wala na dito yung binibilihan ko ng saluyot. Meron, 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 meron. Meron. Yan. Kano saluyot? Saluyot magkano? Oo. Ito? Kano?
Pagdating nga kani ate, sasabihin ko talaga, te, wala ganong tao. Ate, wala gaanong tao. Wala gaanong tao.
Pwede tatlo 20.
Hindi natin walang benta.
Ayun guys, binigay na ng tatlo 20.
Kanina ka pa rito, wala ka pang benta. Sabi nga ni nanay, ganyan yung paninda mo kanina, yan na lang natira.
Ayun. Thank you, boss.
Ay, nagba-vlog po kayo?
Oo.
Baka makarating dito. Di ko ah.
Karate yung vlog ko, eh, in-additional ko lang ito. Kasi wala akong pang-content.
Tara guys. Tawid ulit tayo guys. Natakot yung babae. Eh, kala nila mapunta makarating sa City Hall. So, hindi naman. So, yun. Ito yung nabili ko. Ito yung almusal ko ngayon. At saka doon sa aking mga member doon sa magpa-practice ng stuntman mamaya, mga matatanda na. So, pakainin ko sila ng saluyot para medyo lumakas yung mga stamina nila. Let's go! Guys, nakarating na tayo sa bahay. Ayun. Papasok na tayo. Ayan. Lutuin na natin tong ating ano, saluyot. Para mamaya. Pero yung iba nito ay gawin kong pangalmusal. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Ang inyong lingkod, Hansei PM Vlog. Bye bye. You!